Araw ng linggo, mag-upload na ulit tayo. Magluluto tayo ng kaya lang ng ating budget. <laughs> Ito lang yung kayanan ng aking budget. Ito lang siya guys. Yan, puro isda na lang yan guys. <laughs> Yan, tuna. Tuna at saka ano yan guys, dilat. Kaya, at saka yung ano, atay ng tuna, <laughs> binili ko kanina yan guys. Yan na lang kayanan ng budget, kaya yun lang ang lulutuin ko sa araw na ito. At saka talbos. <laughs> Talbos namin dito sa paligid ng bahay. <laughs> Yan lang siya guys. Talbos lang, napakadali lang siya lulutuin. At saka mabilis siya, ano, mabilis maluto. Kaya panoorin nyo guys yung aking maikling video. Hindi naman to masyado mahabang videos ko guys. Kaya panoorin nyo to guys to. Masarap yun siya. Napakasimpleng luto pero sulit din naman. Ito, di ba? Talagang ano ka naman talaga. Parang lutong ano lang. Lutong mahirap. <laughs> Yan ang tuna. <laughs> Tuna yan siya guys. <laughs> Yung kalahati naman iniwan ko sa kanila guys. Pero maano siya, masarap, malinamnam yung sabaw, ano niya, malinamnam yung laman niya. At saka yung sabaw, sulit siyempre. Diyan tayo na ano, diyan tayo bumabawi kasi kuwan tayo. Alam mo na, di ba? <laughs> Kuwan tayo sa ano, sa isda. Di ba? Dito tayo. Oh. Hello, magandang araw. Welcome to Rollz Channel. Ito, magluluto naman ulit tayo. Yan. Magluto tayo ng ano, tuna. Yon, atay ng tuna yan guys. Atay siya ng tuna at saka yun, itlog, itlog ng tuna. Yan, binili ko rin yung kanina kasi nakita ko, sabi ko parang okay yan ah. Di ba? Mahal din pala ang kilo kahit ganyan lang siya, makuan din siya. <laughs> Ba? Na ano din siya ang kilo. Yan, tuna yan guys. Yan, isdang dilat yan guys. Yan, sa mga malalalim mo lang makukuha din yan ng ano, dagat. <laughs> Masarap niyan siya, masarap ang mga sabaw niyan. Kaya ito, dahon lang guys, dahon ng ano, mga talbos-talbos dito sa paligid namin, kamote at saka yung ano, ano ba to? Ito isa. <laughs> Alugbati pala. <laughs> Parang mabigkas, di ba? O, napakadali lang to guys. Madali lang sa lulutuin. Diba? Para ano, kasi medyo tanghali na rin, kaya ito ano lang din to, ito lang kayanan ng budget, kaya <laughs> ito lang naisipan kong ibilhin din. Kaya walang budget na, kaya poor tayo. Lagi naman poor naman tayo palagi. <laughs> Ito, mag-init tayo ng tubig. Ito guys. Yan, mga dalawang baso lang na tubig para malasa yung sabaw, masarap. O, kamatis, sibuyas at saka Wala na nga ang luya, hindi ko lagyan ng luya kasi hindi naman ano yan. Ba? Oh. Ito lang yung sili mamaya, uli na lang natin yan. Oh. Lagyan na natin ng paminta. Ano, hindi naman siya malangsa. Pag lutong-luto naman, hindi naman malangsa yan siya guys. Kaya wala nang ano yan. Wala na siyang luya. O, lagyan na natin ng ano, magic sarap. Diba? Pag medyo kulang sa asin mamaya, pag nalagay na natin yung isda, pag natikman niya kulang sa asin, dadagdagan ko ni asin. Yan. <laughs> Kagatin natin guys. <laughs> Yan pa, pag hindi pa pustiso ang ngipin, pwede pa mga gat-kagat yan eh. Di ba? O, takpan muna natin. 2 minutos, kulo na yan. O, yan to, kumulo na. Diba? O, ayos na siya. O. O, kulong-kulo na. Pwede na natin to ilagay yung ano guys, yung isda. Para, ang isda naman na ano lang to, pag kinuluan lang naman to, luto na din kagad. Yan, unahin muna natin yung dilat. Napakasarap. Sarap ang sabaw nito guys. Itong isda na kasi na ito, pag hindi siya luto, hindi mo makuha yung kaliskis niya. <laughs> Napaka arte nitong isda na to. Yan, tuna yan siya guys. Yan, isang slice lang binili ko din. Yan lang kayanan ng budget eh. Yan, atay. Atay ng tuna. Yan ang ano niya, itlog. Na ano ko kasi gustong gusto kasi yan, mga ganyan eh. Yan, atay at saka itlog ng tuna. Ha? Ganyan lang siya, konti lang eh, ano na eh, 50 pesos na yan. <laughs> Ito guys, pakuluan natin. Mabilis lang ito kumulo. Ito na, kumulo na siya. Lagyan na natin ng konting asin. Kung kulang pa siya, tikman, pero tikman muna natin, baka mamaya umalat naman, di ba? Kaya lugar nga masarap yung kain natin, eh, maalat yung kain natin. <laughs> Oh, di ba? Oh, kulang pa siya sa asin. Konti lang, konti lang siya guys. Yeah. Kuha na natin ng asin. Parang ano talaga, yun ang parang naano ko, naalala ko pag nasa probinsya ka, parang ganyan yan ng buhay probinsya guys, laging ganyan ang ulam. Ya. Pero ano, kita mo naman mga tao sa probinsya, walang high blood kasi laging ganyan ang ulam. O, ilagay natin tong talbos. Ito. O, pero ba, sana guys, yung hindi pa nakapag-subscribe, baka kung pwede naman. At saka papalo na rin sa Facebook guys. <laughs> Kahit ano lang, kahit isang ano, isang pindot lang naman yan guys. Hindi na, pag inulit mo kasi yan, eh, maka-cancel kasi yan. Kaya gano'n na, isang pindot lang yan. O, di ba? O, ito, okay na to, luto na. Di ba? Ano na natin to, umpisa na natin. O, ito na sa guys. Yan, sa isang plato ko lang nilagay, pinagsama-sama ko na, kanin sa kabila, isda sa kabila, di ba? Tapos may plus gulay. Pero may kalakihan na itong plato ko guys. Sabaw at saka baso. Yung may tubig lang, ano. Ito, bago ang lahat. Dasal muna.
Ito na siya guys. Tapos tayo pagdarasal. Itong panulak ko na ito guys, itong sa baso na to, tubig lang to guys na ano, warm water lang to. Ba, ayun guys, o yun na, unang subo ko para sa inyo lahat. Yan sa guys yung ano, yung itlog ng ano, ng tuna. Sarap. Kaya sabi ko pagkakita ko kanina, sabi ko sulit to ah. Kasi basta't mga ganyan ng ano, itlog ng tuna, gustong gusto ko yan eh, di ba? Kasarap siya. Pakuluan mo lang yan, lagyan mo lang ng asin eh. Di ba? At saka paminta. O, pitik-pitikan mo ng konting bitsin, di ba? <laughs> Sarap, sarap yan, di ba? O, ito yung isda guys na ano, dilat, di ba? O. Pero pag ano, pag hindi mo to ano, pag hindi pa luto, mahirap tanggalin yung ano na, yung kaliskis na, di ba? Ano? Kaya napakaarte nitong isda. Kakaiba ang isda to. <laughs> Pero makukuha mo ito sa guys sa malalalim na tubig. At saka napakasarap ng sabaw nito. Kaya pag nakita ko to, kalimitan na binibili kong isda, yan ang binibili ko. Masarap din siya iihaw. Ano siya, basta't ganyang isda, masarap siya iihaw. O, ito guys, tuna. O, di ba? Yung ano, yung hindi pa nakakain. O, sabay na tayo para magana ang pagkain natin pag mayroong ano daw, di ba? Mayroong kasabay sa pagkain. <laughs> Ba? O. Kaya gumagana din ako sa kain, eh, di ba? O, plus sabaw. Kaya itong sabaw ng ano ng isda na to, so swabe din to guys, lalo pag may ano ka, di ba? Nung may ano ka, may medyo may karamdaman ka sa katawan na, di ba? Yan ang masarap na kainin, mga ganito. Tapos ihigop mo na sa ng sabaw, di ba? Saka mabilis tumatunaw din sa ano to, di ba? Kasi mga ganyan kasi isda, makuha nyo sa ano mo. Pero pag mga medyo karne yung lagi mo kinakain yan, yung makuha sa panunaw mo, parang mabagal na yung panunaw mo, di ba? <laughs> Pero pag medyo bata ka pa, walang problema yan kasi bata ka pa eh. Yung panunaw mo niyan eh, ano pa, malakas pa, di ba? <laughs> Eh, tulad natin na ano, medyo ano na, yung kasing ano ko na, di ba? Kasing age ko na, di ba? Ba age. <laughs> O, kain tayo. Ang sarap ng subo ko, guys. Yan, di ba? Ha? O, ito plaza, yun, atay ng ano, atay ng tuna. Ang pagkasarap, masarap sa paano, gustong-gusto kasi yung mga ganyan, mga atay ng isda na sarap siya. Tapos yung mga ano, yung itlog niya, lalo yung itlog, nako, napakaalinamnam eh. Yung mga malalaking isda. No? Pagkasarap siya. Pero yung tuna na to, hindi naman gaano kalakihan gid yung tuna. Pero meron siya na ano, meron siya nga yung ano niya, yung itlog. Meron na siyang itlog, kaya ano talaga siya. Sarap, masarap yung itlog niya, malinamnam. Kaya subukan nyo guys, bumili ng ano, ng Itlog ng tuna. Napakalinamnam ng sabaw ng ano niya, yung pati sabaw, siyempre sabaw, masarap din yung sabaw niya, kaya sulit na sulit ako, mas gusto ko yung ano eh, di ba? Oo. Yung sabaw niya kaagad, eh, may sabaw pa yung ano, may, di ba? O yan oh. Ha? Kitang-kita mo yung ano ng tuna. Yung sa itlog, suwabe siya, napakasarap, di ba? Kaya kuwan tayo. Dito tayo sa ano, sa isda, di ba? <laughs> Pagkasunod na naman na linggo, magkakarne tayo naman, isang beses lang tayo naman, di ba? Oo. Once a month tayo magluluto ng ano, ng karne. Pero kung mga ano sana, mga baboy sana, marami sana yung alam ko na pagluluto ng baboy eh. Yung medyo mga masasarap sa lulutuin. Kaya lang siyempre ako umiiwas din ako sa baboy, alam mo naman. 'Di ba? Kaya kalimitan na luto ko isda talaga. Pero yung sa mga kung hindi pa dapat, kung medyo bata-bata pa, 'di ba? Mas okay yung ano din magkuha ng baboy, 'di ba? Kaya lang ako eh limited na ako sa baboy. <laughs> Hindi na ako masyado kumakain baboy. At saka yung baka, di ba? Oo. Paminsan-minsan na kumakain din naman ako, paminsan-minsan na lang din, kaya kalimitan yung niluluto ko, yung kung sino nakapanood na mga linuluto ko, kalimitan talaga isda. Kasi dito tayo sa isda, di ba? Para ano tayo. Tapos mga talbos-talbos lang, kahit huwag mo nang igisa para maganda talaga din. Diba? Kahit kuwan ka sa ano, yung di ba kalimitan na pagbabawal ng doktor, di ba? Pag medyo may edad na yung ano, mga red meat. Pero itong isda, mga ano nito, masarap talaga to kasi lalo pag may mga sabaw. Ano talaga siya, di ba? Mabilis tumatunaw kasi yan naman yung ginagawa ng doktor na mahirap mo, ano, mahirap nagigilingin ng <laughs> ano mo, panunaw mo yung mga ano, yung ano, red meat. Mahirap na ano, yung mga, siyempre, ang tigas noon eh, di ba? Kalimitan ng mga ano ng baka at saka baboy, matitigas na ano noon eh. Kaya mahirap talaga sa giling. Pero lalo pag araw-araw mong kinakain yun, kaya hindi mo talaga siya ano. Kaya kalimitan, di ba, tumataas yung BP mo. Ang hirap kasi, ang daya kasi ng high blood eh. 'Di ba? Bigla ka lang natutumba. Eh, siyempre, pag mga first ano pa lang, mga mild stroke pa lang, makaka-recover ka pa. Pero yung iba kasi hindi nakaka-recover kasi pagbagsak tama ulo ay, 'di ba? Ano agad. Kaya doon ka ano talaga, napakadaya na sakit, kaya habang ano pa, habang maaga, iwasan na agad, di ba? O, kaya mga pagkain talaga, yun din talaga ang ano sa atin, yun din talaga ang papatay sa atin kung hindi tayo marunong, di ba guys? <laughs> Kaya ano tayo, lalo pag medyo malalaki ng tiyan, di ba? <laughs> Kitang-kita mo na pag malalaki ng tiyan, alam mo na yan, di ba? Kaya, di ba mayroon naman na vlogger na nasobrahan sa ano, kaya kuwan tayo doon, adjust-adjust tayo sa mga ganyan, di ba? Kaya kuwan na natin, mas piliin natin mga ganitong mga pagkain. Oh, hindi naman natin iniiwasan, pero kailangan ay paminsan-minsan lang din. Sabi nga nila kung saan daw yung masarap na pagkain, yung masarap na masarap na pagkain talaga, kuwan daw talaga yan. <laughs> Masarap din yung balik, <laughs> di ba? Kaya yun ang sabi nila, eh, kung ano yung itinanim mo, yun din aanihin, di ba? <laughs> Kaya ganun talaga yan, guys. Kaya habang ano pa, habang ano, iwas-iwas muna tayo, di ba? Kung gusto lang naman natin na medyo humaba-haba yung ano natin, <laughs> humaba yung pisi, <laughs> di ba? Nakakuwan tayo. Di ba? Nakakwento-kwentuhan natin, di ba? Pero mas maigi man talaga, di ba? Ang ako, di ba? Sunod-sunod kain ko, di ba? Oh, yan, oh. Ang daming kanin ko niyan, guys. Marami akong kain na ano, kanin. At saka ano, yung isda, eh, yung siyempre hinati ko naman yung isda, yung kalahati iniwan ko naman sa ano ko, sa family ko, di ba? Siyempre <laughs> alanganin naman na ako lang kakain, di ba? Ako busog, sila walang ulam. <laughs> O, tubig lang, guys, yan, warm water lang yan, panulak ko. Kaya mas mainam din nga tubig, di ba? Kaya ikumpara mo ka yung mga juice, di ba? Mga soft drinks, di naman natin sinisiraan yon, pero umiinom din naman tayo niyan. Kaya lang, siyempre, hindi naman tayo lagi-lagi na iniinom yan. Araw-arawin mo yan eh. Hindi mo inaasahan yan eh. Baka sa sunod na mga taon, o kaya, di ba? <laughs> Sa sunod na mga taon, magiging isa na lang yung paa mo. <laughs> Kaya mahirap na, di ba? O, kaya kuwan tayo. Iwas-iwas tayo, guys. Di ba? Sa pagkokontrol na sa atin ang kontrol, di ba? O, di ba? Maanghang yan, guys. O, tinikman ko, maanghang nga. <laughs> Kaya kuwan tayo. <laughs> Titikim-tikim din tayo na malaanghang, di ba? Kahit papaano. Hindi ako masyadong kuwan sa maanghang, di ba? Hindi ako masyadong mainit sa maanghang. <laughs> Tayo mahilig, di ba? Oo. Sarap. Sarap talaga ng ano. Masarap talaga ng kuwan ng ano, ng isda, ng ano, ng tuna, di ba? Oh, yan pa, oh. Yan pang ano. <laughs> Okay, okay din yung ano eh, yung kuwan ng isda, yung atay ng tuna at saka yung ano niya, itlog. Napakasarap. Ayos na ayos talaga. Oh, di ba? Simot, di ba? At sarap ng sabaw. Sulit din ang sabaw ng ano. Sa sabaw pa lang, eh, wala ka nang hahanapin pa, di ba? O, ito na siya, guys. Bago ko magpapaalam, mag-inom muna ng tubig. At saka sa next na videos ulit na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood. Bye-bye. God bless you all. Bye-bye.